Bakit mas marami nagsasabi na mas maganda yung kabataan noon? Eh hindi pa naman putok na putok yung internet noon. Hindi pa putok na putok yung Facebook, wala pang TikTok, wala masyadong entertainment sa social media. Pero bakit mas maraming nagki-claim na mas masaya yung generation noon? Kasi kahit ako, aminado ko na mas naging masaya ako nung kabataan ko noon kung ikukumpara ngayon na puro social media na lang. Kung ikukumpara ngayon na puro internet na lang. Alam ko maraming sasangkayan sa akin dito, lalo na yung mga batang nineties. O yung mas matanda pa doon. Kasi noon, instead na sa G C kami nag-uusap-usap, meron kami eksaktong oras at eksaktong tambayan na doon kami pupunta pagdating ng hapon. Magkikwentuhan kami ng mga walang kakwenta-kwentang bagay kahit wala kaming pera. Nakatambay lang kami. Nag-uusap kami sa mga bagay-bagay. Physical kami magkakasama, biruan, asaran. Minsan pa nga pagka merong ibang grupo doon, minsan nagkakaroon pa ng suntukan. Alala ko noon sa lugar namin, bawat street, bawat kalsada, iba-iba yung grupong magkakasama. Hindi pera ang currency namin noon. Baka pala ng text at pogs ang basehan noon para malaman kung gaano kakalakas noon. Meron ba sa inyo mga nakapaglaro na noon? May jolen, pupunta ka sa tindahan, kukuha ka ng tansan, bubutasan mo, gagawin mong sipa. Nakakamiss ng balikan. Tapos ngayon yung buhay natin hindi na ganun kasaya. Hindi na ganun kasimple. Kaya minsan naiisip natin sana bata na lang tayo ulit.